Iginiit ni Senador Robin Padilla na walang nilabag si dating Pangulong Rodrigo Duterte nang ilipat ang 47 billion pesos na pondo ng Department of Health papunta sa Procurement Services ng Department of Budget and Management noong 2020. Nagbabalik si Raymond Tinasa.
Wala umanong nilabag na batas si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa paglipat ng bilyong-bilyong piso sa procurement service ng Department of Budget and Management para labanan ang COVID-19. Sinabi ni Senator Robin Padilla, ito ay base sa Section 4 ng Bayanihan Law 1 na nagbubukod sa mga pagbili ng personal protective equipment mula sa procurement law at iba pa naugnay na batas at alinsunod sa Government Procurement Policy Board Resolution na may petsang Abril 6, 2020. Ayon kay Padilla, binigyan ng emergency powers si Duterte noon para labanan ang pandemya at ang epekto nito. Noong nakaraang linggo, ibinunyag ni dating Health Secretary Francisco Duque III sa Congressional Inquiry na pinalipat niya ang 47.6 billion pesos sa PS-DBM para bumili ng COVID-19 supplies batay sa utos ni nooy dating Pangulong Duterte. Iginiit ni Padilla na dapat ay walang batuhan ng putik sa isyu na ito dahil ang Pilipinas tulad ng ibang pamahalaan noong panahong iyon ay kailangang gumastos para talunin ang pandemya. Ako, si Raymond Tinasa para sa Kwentong Politiko.